Ngayong araw nga ay naisipan kong maglinis ng aming aircon. Sobra na kasi ang dumi nito at ilang buwan nang hindi nalilinisan. At dahil wala naman tayong ginagawa sa bahay, tayo na maglilinis nito para makatipid. Alam niyo ba guys, na gumastos lang ako dito ng thirty-five pesos. Napakasulit nga pala nito at napakalinis. So paano guys? Tara! Kaya naman isang araw, napakainit na naman ang panahon. Sa sobrang init nga tayo ay pinagpapawisan na naman. Ngayong araw nga pala, inaisipin ko maglinis ng aming aircon. Dito nga ay makikita sa aming filter na napakadumi at napakaraming alikabok. Filter lang naman ang lilinisan ko pero naisipan ko na maglinis ng buong aircon. Pagsilip ko nga sa likod ay napakarami ng alikabok. Napakakapal na nga pala nito at pwede nang taniman ng dragon fruit. At bago nga pala ang lahat, maglalagay muna tayo ng panapin dito sa ating kama. Kailangan ko nga palang gawin yun dahil pag nadumihan ako din ang maglalaba. Nagmamalfunction na rin kasi itong ating aircon. Kahit nakatodo na kasi ang ating setting, hindi na siya lumalamig gaya ng dati. Tama nga pala ang aking hinala na napupuno na to ng alikabok. Halos ilang buwan na rin kasi itong hindi nalilinisan kaya ganito na ang kanyang itsura. Kaya naman guys, to the rescue ang inyong bida. Kung hindi kasi natin to lilinisan, maaaring masira ang kanyang kompresor. Kinakalawang na nga rin pala ang bakal nito at kailangan ng pinturahan. Nagwalis-walis na nga rin pala ako para mamaya ikakabit na lang. Mabuti na nga lang merong pushcart si kuya. May malapit kasi na piso car wash dito sa aming lugar. Mas makakatipid nga pala tayo doon at hindi na tayo gagastos na malaki pa. Ito nga pala ay natutunan ko sa dati kong trabaho. Very very easy na lang to sa akin dahil lagi ko naman tong ginagawa. Bago ko nga pala basahin ang loob nito, kailangan muna natin silang lagyan ng plastic. May mga mechanism kasi dito hindi pwedeng mabasa. Ginagawa ko nga pala to para ma-prevent natin anumang uri ng pagkasira. Medyo may kabigatan din pala to kaya nagpatulong na ako kay kuya. So paano guys? Tara! Masasabi ko lang na napakalaking tulong talaga ng pushcart na to. Itutulak mo na lang to ng dahan-dahan at hindi mo na kailangan magbuhat. Ako nga pala ay nagpalit pa ng damit, baka kasi tayo ay mangitim. Char! Nandito na nga pala tayo sa five peso car wash. Ang pera ko nga pala dito ay fifty pesos na tigli limang piso. Kailangan ko nga muna palang sukatin ang pressure ng tubig. Kapag malakas kasi ang pressure nito, maaaring masira ang ibang parte ng ating aircon. May mga condenser kasi to na hindi pwedeng masira. Dati nga ay gusto ko rin magkaroon ng ganitong water pressure sa aming bahay. Pwede rin kasi natin tong i-business at panglinis ng ating mga sasakyan. Habang naglilinis nga ay naglalagay na rin tayo ng sabon. Mabisa nga pala tong pantanggal ng langis at iba pang mga mantsa. Sinisigurado ko nga na napadaanan ko ang lahat ng mga bahagi. May mga alikabok kasi dito na dumikit na at napakahirap ng tanggalin. After nga ng ilang minuto natin paglilinis, ito na ang kanyang resulta. Diba guys, napakalinis na at wala nang alikabok. Ito nga pala ibinilid ko na at ganito ang kanyang itsura para matanggal yung mga tubig at matuyo. Pagkatapos nga isinunod ko naman itong ibang mga parte. Hindi na nga pala ako gumamit dito ng sabon at tamang tubig-tubig na lang. Kitang-kita nga pala dito ang dumi na nagtatalsikan na. Habang tuyo na nga pala sila, ito naman ay ating pupunasan para wala siguradong tubig na pumasok habang gumagana. fifteen pesos na nga lang pala ang natira sa fifty pesos natin kanina. Ibig sabihin lang nito, thirty-five pesos ang nagastos natin sa paglilinis ng aircon. O diba guys, nakatipid tayo ng mas malaki. Kung magpapalinis nga pala tayo sa mga professional, nasa five hundred to seven hundred ang rate. Depende pa nga kung ilang horsepower ang ating aircon. Pero guys, kung tinatamad kayo at hindi kayo sigurado sa inyong gagawin, magpalinis na lang. Medyo komplikado din kasi ang ganitong gawain. Ang iba kasi ay pagkatapos maglinis ay hindi na gumagana. Imbis kasi na makatipid, baka lumaki pa ang ating gastusin. Karamihan pa nga kompleto ang tornilyo kapag tinanggal. Kapag ibabalik na nga ito, kulang-kulang na at hindi na alam kung saan napunta. Hindi ko nga pala namamalayan na tayo ay natapos na. Nga pala natin kakalimutan maglagay ng filter. Diba guys, this is the moment of truth. Ang setting nga pala, inilagay ko muna siya sa fan. Gumagana naman ito at naglalabas ng hangin. Ang sunod nga ay pinagana na natin ang kompresor. May hangin nga din pala na lumalabas na napakalamig. Ibig sabihin lang nito, walang problema sa ating paglilinis. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood.
Paalam! Yeah! May ipapakilala nga pala ako sa inyong bagong laro na kung saan napakadali lang maglaro at manalo. Ito nga pala ang P H MOBA. At tulad nga pala ng ibang casino game ay dito ay napakarami din pwedeng laruin. Dito nga lagi kong nilalaro itong Super Ace. Ito nga pala ang tinatawag na scatter. Hantayin mo lang lumabas ang tatlong coins at yun nga pala ang tinatawag na scatter. Dito nga pala guys ay tataya tayo ng two hundred pesos. Pagkatapos nga ipipindutin lang natin itong kulay dilaw na nasa gitna. Unang pindot ko nga ay may lumabas na agad na one hundred twenty pesos. Pagkatapos nga ay lumabas ang wild at nanalo tayo ng two hundred. Napakaswerte ko nga pala sa laro na to dahil lumabas ang scatter. At dahil dyan meron tayong ten free spin.
King, double. Diamond, four times. Lucky, six times.
Napakadali lang din pala dito mag-withdraw. Pindutin lang natin itong babae sa taas. Tapos withdraw. Pindutin lang natin itong plus at may lalabas na. Gamit nga pala ang GCash at Maya ay pwede na tayo mag-withdraw. Ilalagay lang natin dito yung ating contact number at yung password. Napakadali lang din pala mag-deposit. Gamit nga lang din pala ang Maya at GCash ay makakapag-deposit na tayo. Pwede nga pala dito mag-deposit ng fifty hanggang fifty thousand pesos. Napakadali lang din pala dito mag-register. Pindutin lang natin tong register. Maglagay lang tayo ng username at password. Tapos nga ay makakapag-register na tayo. So ano pang hinahantay nyo guys? Maglaro na kayo ng P H MOBA. Paalala ko lang, bawal nga pala to sa mga bata. Nasa comment section ko nga pala yung link.